So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss, topic naman natin ay Honda ADV 160. So dito sa diagram natin, maglalagay tayo o yung setup natin is para doon sa paglalagay ng RGB running lights, tapos hexa frame mga boss para doon sa headlight ng ating ADV, pati devil eye. So ito kasi na-request ng mga boss na may nagpa-assist sa akin sa online at kung paano ba i-wiring on the spot mga boss yung Honda ADV. So hindi pa naman tayo naka experience mga boss na pag-install ng ganito sa Honda ADV na motor, pero syempre halos same lang naman yan mga boss ng proseso. So sa wiring lang siya nagkakatalo mga boss, lalo na yung mga bagong modelo ngayon mga boss ay magkakaiba na yung mga wirings niya. So dito ibahagi ko lang sa inyo mga boss kung paano yung pag-wiring na ginawa namin doon sa kanyang Honda ADV. So alas same din naman to mga boss doon sa mga ibang tutorial ko sa Honda Click kung paano maglagay ng DRL running lights with back to stock mga boss. So yan. Unang-una mga boss, kailangan pa rin natin ng relay. Sa relay 1, ito, lagay natin relay 1, relay 2, at relay 3. So optional sa inyo to mga boss yung relay 3. Pwede nyo namang hindi ilagay ito, pero para sa akin mga boss, sa mga setup ko, nilalagyan ko talaga ng relay 3 to mga boss. Tapos may nagsiset din ng mga boss na halo switch lang, pero mas maganda talaga na nakarelay itong ganitong klaseng setup para sure tayo natatagal yung ating setup mga boss sa ating motor. So unang-una mga boss, sa socket. Dito mga boss, sa socket ng Honda ADV, meron tayong bali dalawang puputulin na wire. So ang pagkakaalam ko mga boss, pagdating sa loob ng headlight ng ating Honda ADV, etong black blue tsaka blue violet ay magiging iba na siya. So ang wiring namin nito sa labas eh. Sa labas siya nagputol. Pero ito siya mga boss. Pwede nyo naman silipin mga boss yung wiring sa labas, tapos kung ano yung katapat niya dun sa loob. So dun tayo mga boss. <clears throat> So yan.
So halimbawa mga boss, ito ilagay natin to sa labas. So halimbawa ito yung socket mga boss, papunta to ng socket, itong tatlong part na to. Tapos ito yung pa-harness, papaloob, papalabas. Ito yung papaloob ng headlight, papasakit to. So putulin natin, una natin puputulin dyan yung ating black blue o blue black. So yan yung supply ng ating headlight mga boss, o yung ating accessories. So yan, yung pinaka-trigger niyan kasi is green yan mga boss, o negative. So eto black blue, blue black. So papunta yan dito. Yung kaputol niya, halimbawa ito yung papunta ng socket, likod ng socket ng headlight. Ito yung paputol niya. Etong kaputol mga boss, papunta ng harness, dugtungan natin yan. Papunta siya dito sa relay 1. So yan yung relay 1 na 30. Same din yan dito sa gagawin natin sa isa pang wire. Blue violet o blue pink yan mga boss. Hindi ko ma-sure sa picture na pinasa kasi niya eh. So dito nilagay ko blue violet pero pwedeng blue pink yan mga boss. Makikita nyo naman yan sa actual. So yung kaputol niya papunta ng harness, ilagay din natin yan papunta dito. So yan, 30 ng relay 2. Tapos yung kaputol niya mga boss, yung papunta to ng ano ng socket sa likod ng headlight. Yung kaputol niyan, bali dito na yan eh. Ngayon dudugtungan natin, pupunta naman dito sa 87A ng relay 2. Itong blue violet. Tapos yung black blue, yung kaputol naman nito mga boss, lalagyan naman natin dito sa 87A ng relay 1. So pag nag-open ka mga boss, diba sa una, pag di natin pinutol yan, tuloy-tuloy lang yung mga wirings niyan. So ngayon, ang mangyayari niya, pag open natin, dadalo yung mga connection dito, yung kuryente. Pupunta dito sa 30 at 30 nitong relay 1 at relay 2. Kasi itong 30 na ito mga boss, automatic naka-connect yan dito sa 87A. So yung kuryente, pagdating dito sa 30, dadaloy na siya dito sa 87, pupunta na siya rito sa kaputol, papunta ng sakit ng likod ng ating headlight. So ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin yan sa headlight mga boss. Iilaw pa rin yung ating headlight, parang hindi rin siya naputol. Tapos yung 86, ilagay naman natin o itap lang natin yan sa green. Pwedeng sa body ground o sa diretso ng ating negative ng battery.
86 at 85 ng relay 1 at relay 2. Pagsamahin natin yan, ilagay natin sa green. Solid green yan mga boss, negative yan. Tapos, okay na tayo dyan sa process mga boss. Yung stock, gumana na yung ating stock kasi tuloy-tuloy naman siya eh. Papunta dito sa 30, tapos 87A. So yan. Dito naman tayo sa halo switch. So yung ating halo switch, meron siyang 5 pin. Dito sa 5 pin mga boss, yung normally close, hindi na natin gagamitin yan. Kasi yung normally close mga boss, picture yan ng itong ating 87A. So yung common na yan, ito yung represent ng 30 mga boss. So ang accessories wire mga boss ng Honda ADV ay solid black mga boss. So yan yung accessories niya. So lagay natin yan sa solid black na accessories wire. So mas maganda to mga boss na ilalagay natin dun sa brake light mga boss o brake light switch ng ating mga motor para hindi na tayo magpuputol. Pwede kasi natin isuksok lang yan sa socket para wala na tayong wire na puputulin. So tapos itong positive at normally open mga boss, pagsamahin natin sila. So pagdugtungin natin, tapos yung wire na pinagdugtong natin, papunta naman natin yan dito sa 85 at 86 ng relay 1 at relay 2. So yan, makikita natin dito naghiwalay siya. Papunta naman siya dito sa relay 5, relay 1 at relay 2 ng 85 at 86. So dito sa relay 2 mga boss, hindi na natin nilagyan yan ng connection to. Ang nilagay na lang natin yung 87 ng relay 1. Papunta naman yan dito sa relay 3. So pag once na pindot ka mga boss o nag-on ka ng iyong halo switch, magkakaroon to ng connection. Tapos yung 87A na to, dalawa na to, na papunta sa stock headlight ay mapupunta naman yung connection dito sa 87. Kaya mamamatay yung ating stock headlight. Mapupunta yung connection dito sa 87A. So nakapatay yung ating stock headlight papunta dito sa relay 3. Ngayon, ang iilaw naman is yung ating RGB running light at yung ating hexa frame kasabay yung ating devil eye mga boss. So yan, kasabay yung ating devil eye.
Tapos sa relay 3 na to, kasi itong ano na to, 87A na to, pumunta dito sa 86. Yung ating 30 ng relay 3, nakakonect yan sa battery mga boss na may fuse, 10 amperes lagay natin. So 30. Tapos dito sa 87A, di na natin ginamit. Yung 85 sa negative. Tapos yung 87A, papunta na yan dito sa hexa frame, devil eye, tapos DRL mga boss, DRL RGB running light. So yan, makikita natin dito na galing sa 87, nag-supply dito sa positive line ng hexa frame at devil eye. Tapos umakyat siya dito, papunta rin sa positive ng RGB running light. Yung negative, so yan, negative, pwede na natin pagsamahin yan mga boss, yung dalawang negative niyan. Pwede na natin pagtugtungin, pero ginanyan lang natin mga boss. Ang ginagawa naman ng iba mga boss, di na sila naglalagay ng relay. Yung connection mula dito sa 87, diretso na rito sa connection dito, papunta sa mga positive ng ating accessories. Pero may posibilidad kasi mga boss, o malaking posibilidad na hihina yung mga ilaw na ito, magkukurap. Kaya mas maganda talaga na nakakonect o meron tayong gagamitin na relay. So relay 3 para yung supply is galing dito sa battery, mas malakas o mas malakas na kuryente yung ibabato niya rito sa mga accessories natin. So hindi siya kukurap-kurap. So kung gusto mo ibalik doon sa stock, pindutin mo lang yung halo switch mo. Tapos yung connection na itong 86 mawawalan, mamamatay itong ating mga accessories. Pupunta uli siya dito. Masusupply uli ng 30 yung 87A kasi mawawalan na connection to eh. Dahil ito mawawalan ng connection tong dalawang relay na to, yung 85 at 86. So mapupunta uli dito sa stock natin, sa stock wire. So iilaw uli yung ating stock headlight. Yung signal light pala na ito mga boss, di na natin nilagay. Kasi kadalasan naman hindi na nilalagay yan dahil yung signal light, okay naman yung signal light ng ating stock na ADV. So nasa labas na rin siya. So dito mga boss, pwede rin ng mga boss na yung ating ano, hexa frame, pwedeng ilagay na rin natin yan sa accessories para automatic na nakailaw siya. At i-control na lang is yung ating RGB. Kung gusto nyo lang mga boss, pwede nyo ihiwalay yung connection nito. Ilagay nyo sa accessories. Tapos yung nakakonect lang dito sa 87 is yung etong RGB running light. Pwede naman ganon. So dito sa ating setup, pinagsama natin yung ating RGB, hexa frame tsaka devil eye. So yan yung kanyang switching ng stock to RGB hexa frame.
So yan mga boss, yan lang yung diagram natin para sa ating Honda ADV. At pwede nyo i-screenshot yan mga boss para kung gusto nyo gawin yan sa inyong mga motor, sa inyong ADV mga boss. Kung may ADV 160 kayo, pwede nyo gawin yan. At sigurado ko na magagawa nyo na maayos yan mga boss. Basta sundan nyo lang yung diagram natin ginawa. Basta dito, black blue, black blue, blue black, solid green, tapos blue violet, o pwedeng blue pink yan mga boss. So hindi natin ma-sure kasi dun sa picture na binigay niya. So yan mga boss, okay.